Mga katrops, magandang araw uli sa inyo. Nandito pala tayo uli sa sirang Fishpond mga katrops. Magbibisita, magbibisita uli tayo dito. Tingnan uli natin yung kalagayan ng dalawang malaking pis ay dalawang Fishpond na to. Ayan mga katrops, oh, walang tubig oh. Ibas ang tubig ngayon mga katrops. Malaki ang ati. Itong kabila mga katrops, wala rin tubig oh. Kasi wash out din to mga katrops eh. Ang malaking Fishpond yan mga katrops yan. Hmm. Wash out din oh. Pero may harang yan din mga katrops. Kasi may ari pa rin yung mga katrops ay. Yan, papaayos, papaayos yan mga katrops. Na-wash out yan ng bagyo mga katrops. Ito mga katrops talagang di niya ito papaayos mga katrops eh. Kasi malaki ng sira ito mga katrops eh. Yan mga katrops, may bangka oh. Yung bangkang yung mga katrops, ginagamit yung pag nalaot. Eh, hindi naman yata lalaot ngayon mga katrops kasi pahinga yata may-ari niya no. Kaya walang nahuhuli mga katrops. Kaya nagpahinga siya. Yan mga katrops oh. Yan, walang tubig oh. Ibas ngayon ang dagat mga katrops. Trops oh, walang katubig-tubig oh. Ito mga katrops. Kaya may tubig yan mga katrops kasi di naman Fishpond yan eh. Yan talaga ay Kung sa ano ay ito na tinatawag sa amin na ano, Malagunot River mga katrops. Yan. Yan. Kapag panahon mga katrops ng tag-ulan, simula dito ng October, November, December, tag-ulan yan. Tabang yan mga katrops, tabang ang tubig na yan. Kaya lang naman umaalat mga katrops pag panahon ng tag-init dito sa amin. Tulad ngayon, tag-init, kaya alat yan mga katrops. Kasi mga katrops, yung tubig dagat sa doon sa sa labasan doon sa amin, doon sa maraming bangka, yung mga nilalautan mga katrops. Papasok dito yung tubig na yan kasi ano to eh, parang tuloy-tuloy ito sa dagat mga katrops. Kaya yung alat na tubig mga katrops mapasok dito. Pero kapag tag-ulan mga katrops, dito gaanong tabang to. Kasi yung ulan dito talagang marami. Yung ulan na galing sa bundok, dito dumadaan mga katrops. Kaya tumatabang yan. Kaya pag panahon tag-ulan lang naman mga katrops. Pero pag itong tag-init, alat yan mga katrops. Yan, ito na nga mga katrops, sabi ko sa lambaw. Yan, sa lambaw yan mga katrops. Yan, walang tubig mga katrops. Kasi ano eh, malaki ang ano ngayon, malaki ang libas ng tubig. Oh, mukhang pataib na mga katrops. Mapasok na yata tubig oh. Mapasok na yung tubig. Mukhang mapataib na nga, tataib na mga katrops oh. Tataib na. Lalalim na ang dagat mga katrops. So mga katrops.
Ano mga katrops? Kita ba yung pag-akit-akit ko dyan mga katrops? Saka yung pagsayaw-sayaw ko. Yan mga katrops. Tara naman tayo dito mga katrops. Intermission ko lang naman mga katrops yun. Kung nakita ko sa camera mga katrops, kasi wala tayong cameraman mga katrops. Ilagay ko lang sa lupa yung cellphone eh. Katuwaan lang mga katrops yun. Na ako ay nagsasayaw-sayaw. Mga katrops, salamat sa inyong panonood ah. Sana hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para lagi kayong updated sa aming mga bagong video mga katrops. Ito ang buhay sa amin mga katrops, sa buhay probinsya ganito. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Thank you. God bless sa inyo lahat. Ano mga katrops? Sa intermission pa, wag na. Sige, wag na mga katrops. Yan mga katrops, salamat sa inyong panonood. Thank you.